Hello, mga kabahag! Kamusta po kayo dyan? Sana lahat kayo ay okay. Today ay magluluto po tayo ng steamed lapu-lapu at sasamahan naman natin ito ng grilled shrimp. O siya, umpisahan na po natin. Ika-cut lang muna natin yung pinakasungot ng hipon. At pagkatapos, i-devein natin. Ganito lamang siya kasimple. Tutusukin natin ang stick at pagkatapos dahan-dahan nating iaangat. At ngayon, hahatakin natin pataas para matanggal na yung kanyang pinaka-intestine. At kapag okay na at nalinis na, season natin ito ng iodized salt. Lagyan din natin ito ng pepper powder. Maglalagay din po tayo dito ng Magic Sarap. Ito naman ay depende sa inyo kung trip nyo lang. At pagkatapos, sasamahan din natin ito ng sesame oil. Haluin lamang natin ng may kasamang pagmamahal. At pagkatapos, iset aside muna natin. At syempre, ngayon naman, isi-season na natin itong ating lapu-lapo. Naglagay tayo dito ng sesame oil, iodized salt, at saka pepper powder. At kapag ka okay na at nailagay nyo na ang lahat ng ingredients, ibabalot naman natin siya sa aluminum foil. Lalagyan muna natin ng sesame oil pagkatapos ipapahid natin dito para hindi siya dumikit. At para lalong mabawasan pa ang lansa, sasamahan natin ito ng sliced lemon. Maglalagay din tayo ng red onion. At syempre, para mas kumpleto, sasamahan natin ito ng spring onion. So ayan, at i-arrange na natin itong ating steamed lapu-lapo. Ganun lamang siya kasimple, mga kabahag. Kayo ba, paano ba kayo gumawa ng steamed lapu-lapo? Comment naman dyan para alam ko kung paano ang style nyo. Naglalagay din po ba kayo ng luya na katulad ko? Ito ang isa sa mga ingredients para madaling maalis ang pagkalansa nitong lapu-lapo. By nature kasi, malansa na po talaga ito. O siya, isalang na po natin ito at pagkatapos, isabay na rin natin yung mga hipon na ating tinimplahan kanina. At habang hinihintay natin siyang maluto, ngayon naman ihahanda ko na yung mga gulay na gagamitin natin para i-partner natin dito sa ating steamed lapu-lapo at saka grilled shrimp. By the way, ibo-boil lang po natin ito sa water na may kasamang bagoong isda. Ganun lamang siya kasimple. At ang mga gulay na gagamitin natin dito, naghiwa lamang tayo ng okra. Naghiwa din tayo dito ng talong na Tagalog, yung color green. Sasamahan din natin ito ng tomato. At para mas lalong bumango, maglalagay din po tayo dito ng patola. Sasamahan din natin ito ng siling sigang, yung color green. O siya, silipin po muna natin itong ating grilled shrimp. Nauna na pong naluto yung steamed lapu-lapo. Inahon na siya natin kanina and sa ilang saglit lang maluluto na rin po itong ating hipon. At katulad nung palagi kong sinasabi sa inyo, huwag kayong maiinip, dapat babantayan po natin itong ating niluluto. Otherwise, ma-overcook po ito. O siya, luto na ang ating hipon at ngayon naman magpapakulo tayo ng water at sasamahan natin ito ng bagoong isda. At para sa mga ingredients, naglagay tayo dito ng buong bawang. Naglagay din tayo dito ng onion. Sinamahan din natin ito ng luya at ngayon maglalagay din tayo ng konting Magic Sarap.
Ito naman ay optional lamang. Depende pa rin po ito sa inyong preference. At kapag ka okay na ang timpla, pwede nyo nang ilagay yung talong, okra at saka kamatis. Simmer natin ito for 2 minutes at pagkatapos, ilagay na rin natin kaagad yung patola. And by the way, wag po nating i-overcook to para mas masarap siyang kainin mamaya. So ayan, almost done na po itong ating niluluto. And by the way, ano nga po ba ang tawag ng dish na ito sa inyong mga probinsya? Paki-comment naman po dyan. Kasi ang pagkakaalam ko, bawat probinsya may natatanging name ng dish na ito. So ayan, at ngayon naman maglalagay na tayo dito ng ating onion leeks. Sasamahan din po natin ito ng siling sigang. So ayan, grabe na ang amoy guys. Yung pinagsamang amoy ng bagoong isda, yung amoy ng patola, yung amoy ng siling sigang. Grabe, talaga namang nakakagutom. So ayan, luto na ang ating gulay at ngayon naman, pwedeng pwede na natin itong i-plating. Isabay na din natin itong ating steamed lapu-lapu at saka itong ating grilled shrimp. At kung kayo ay nanonood pa hanggang ngayon, ibig sabihin, nag-i-enjoy na po kayo. At ibig sabihin din po nun, natututo na kayong dumiskarte at natututo na din po kayong magluto little by little. Kaya follow, like, and share naman dyan for more easy recipe. O ano, natatakam na ba kayo? Comment naman dyan para alam ko kung saan nakarating itong niluluto natin. So ayan, ready na ang ating pagkain. Pwedeng pwede na po tayong sumakol. At syempre dahil kanina pa ako takam na takam dito sa ating nilutong gulay, uunahin ko na rin to. Babalatan ko na din po itong ating hipon para dire-diretso ang aking pagkain maya-maya. Oh guys, ano pang hinihintay nyo? Atak! First bite! Grabe mga kabahag, ibang klase ang ibinibigay na umami flavor nitong ating bagoong isda na sinamahan ng gulay. Tapos pinartneran pa natin ng grilled shrimp, sinamahan pa ng steamed lapu-lapu. Eh talaga namang perfect combination. At siguradong sigurado ako, taob na naman ang isang kalderong kanin natin. O paano guys, sabayan nyo ako para sabay-sabay din po tayong mabubusog. So, paano guys? Thank you for watching. See you on my next video.